Okay lang kaya i-breed yung ibon kahit naglulugon?
Bago ang lahat, isa muna ang malakas na shoutout kay Ryzen Torres at saka kay Christian Potpot Jimenez. Shoutout na malakas, mga idol.
Magandang umaga, mga kalapatids. Breeding season na. Medyo umuulan-ulan ngayon, kaya yung mga breeder natin naglulugon. Okay lang kaya i-breed yung ibon kahit naglulugon?
Oo, maniwala ka dun sa mga matatandang kasabihan na paglugon ay bawal eh kasa. Ginawa nilang manok yung kalapate.
Okay lang, idol, kahit naglulugon yung ibon.
Utak kang panser. Tama yan.
Iba ka talaga, idol. Iba ka talaga, idol. Sabi kasi ng lolo ko, idol, pag naglulugon yung ibon, masakit daw yung katawan. Kaya pangit i-breed.
Masyado ka nagpapaniwala sa mga tsuri-tsuri, eh maliligaw ka ng landas.
Pwede pala yon.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Iba ka talaga, idol. Eh, may nanalo ka na ba na naglulugon yung ibon?
Marami na.
Marami na. Marami na. Iba ka talaga, idol. Magaling ka, idol. Sige, idol. Magbe-breed ako kahit lugon yung ibon ko.
Wala kang awa!
Para makalaban ako sa BBC. Para makalaban ako sa BBC.
Oy, kabog, kabog, kabog! Okay! Ayan po sila, pakikabog, pakikabog!